Emotional. Revelasyon ni Kyline Alcantara sa hiwalayan nila ni Kobe Paras. Third party ang itinuturong dahilan sa napabalitang hiwalayan ngayon ng celebrity couple na sina Kyline Alcantara at Kobe Paras. Ito ay kasunod ng pagkalat sa buong social media ng tungkol sa unti-unting pag-delete umano nina Kyline at Kobe ng ilang mga litrato na sila ay magkasama sa kani-kanilang Instagram accounts. Ayon sa nakalap naming impormasyon, si Kyline raw mismo ang nag-initiate ng breakup nila ni Kobe, na bagamat hindi raw muna nila pwedeng isapubliko ang tungkol sa kanilang naging paghihiwalay dahil sa kanilang endorsements together, ay maraming nagkalat at nakapost sa social media ng tungkol sa cheating allegations sa relasyon ng dalawa. Matatandaan na halos isang taon pa lamang ang nakakalipas ng maging subject ng dating rumors sina Kyline at Kobe, matapos madalas mamataan ang dalawa ng magkasama. At ilang buwan lamang ang lumipas matapos noon ay nakumpirmang magkarelasyon na nga ang dalawa. Samantala, ayon nga sa balita ay third party ang dahilan nga raw ng naging hiwalayan nina Kyline Alcantara at Kobe Paras. At maraming mga pruweba umano na nagkalat at nakapost sa social media tungkol sa ginawang pakikipag-flirt daw ni Kobe sa iba't ibang mga babae sa opening night ng bago nitong club sa Makati City, kung saan mismong si Kyline Pangaraw ang nakahuli sa kanya sa akto. Ayon pa sa nasabing balita, isang babae na nakilala lang ni Kobe sa nasabing club ang palagi raw nitong kachat, at mula noon ay madalas na magkita umano ang dalawa sa club nito ng ilang araw, kung saan ay huling-huli nga raw silang dalawa sa akto ni Kyline, na naging dahilan para magkaroon daw ng mainitang pagtatalo ang dalawa na humantong na nga sa desisyon nilang maghiwalay. Samantala, dahil nga sa rebelasyong ito ay maraming netizens ngayon ang nadismaya sa ginawa umanong ito ni Kobe Paras kay Kyline Alcantara. At ayon pa nga sa ilan ay hindi man lang binigyan ng respeto umano ni Kobe ang relasyon nilang dalawa ni Kyline. Awang-awa nga ngayon ang mga fans at mga supporters ni Kyline Alcantara sa sinapit ng kanyang relasyon kay Kobe Paras. At umaasa silang malalagpasan at tuluyan itong makakapag-move on balang araw. Ano ang iyong reaksyon sa balitang ito? Mag-comment lang ng iyong opinion, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito para manatiling updated sa iba pang mga video. Maraming salamat sa panonood.